Pinatunayan ng Onyx Philippines sa sila ang mamamayagpag sa Week 4 na nagpapatuloy na Mobile Legends, Bang Bang Professional League Philippines Season 13. Iyan ang ulat ni Rafael Bandayrel. Matinding pagsubok ang pinagdaanan ng esports team na Onyx PH sa nagdaang Week 4 ng MPL Philippines Season 13. Paano ba naman? Nakatapat nila ang world champions na AP Bren at Echo Philippines sa dalawang magkasunod na laro. Pero imbis naman liit sa sitwasyon, pinatunayan ng Onik na karapat dapat silang kilalanin bilang lehitimong title contenders ngayong season. Noong Sabado, pinalasap ng Onyx sa Defending World Champions ang kanilang unang series loss ngayong season sa pamamagitan ng isang 2-0 sweep. Ang sikreto ni Onik Romer Jomery Escalera Santos sa kanyang magandang performance. Laban sa pressure sa laro, parang ayun yung mas gusto ko eh. Kasi pag yung laban namin sa ikaw, parang hindi ako na-pressure na. -pressure eh. Parang hindi ako na-pressure kaya feeling ko naging ganun yung laro ko. And kagabi, naramdaman mo ko rin yun na, ano, na, parang hindi ako na-pressure sa And inatatak sa otak ko na parang may mali. And gumagawa na lang din ako ng mga alibay sa otak ko na para para bigyan ng pressure yung sarili ko. Kaya yung tanong na kung na pressure kami sa mga susunod na laban, para sa akin, uh, basalo kami ng gigigil kasi ko gusto namin mag-champion season. Pero di pa riyan natapos ang pamamayagpag ng Hedgehogs. bitbit -bit ang momentum mula sa kanilang laro kontra Bren. Winalis din nila ang echo nitong linggo. Aminado ang gold laner ng koponan na si Grant Kelra Rapilias na halos hindi pa rin siya makapaniwala na sila na ang numero uno sa standings. Siyempre una medyo magaan sa magahan yung pagginya. <laughs> kasi that, that, before sa mga naging team sa team namin ay tawax parang ano. Sobrang hirap talaga eh. Parang umaasa lang kami sa miracle nung <laughs> dati. Parang eh, ngayon kasi ano eh, ang goal na namin top 1 eh. Dati kasi makapasok lang ng playoffs eh. <laughs> Tumagayin lang yung goal namin. Kaya ngayon sobrang tuwan-tuwa ako at saka, worth it lahat ng pagod namin. Dahil sa pares ng mga panalong ito, umusad ang kartada ng Onyx sa 7 wins at 1 loss. Nakalikom na rin sila ng kabuoang 21 points sa regular season ranking system. Sa paparating na week 5, may pagkakataong manatili sa tuktok ang Onyx. Susunod nilang makakatapat ang RSG Philippines at Omega Esports. Rafael Bandairel para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.